So ayan guys ha. Isang magandang umaga po sa ating lahat, no. Dito tayo ngayon guys sa Carmen Planas, no, sa Buraotan, dito sa Divisoria. So shoutout natin guys ang lahat ng mga viewers natin at mga subscriber natin. Isang magandang umaga po sa inyo. Shoutout po sa mga viewers natin at subscriber po natin sa ibang bansa, no. Sa Taiwan, Hong Kong, yan. Sa US guys, shoutout sa inyo lahat dyan. Thank you very much sa support nyo sa akin, no. Yan. Yan, dito tayo guys, no, sa Carmen Planas. Oh, dami tao. So shoutout, no. Samahan nyo ako guys ngayong araw na to sa
Yung fossil natin magkano, madam? Ha? 1,000 bingi-bingi yata sa Tony Vlog, ha?
Magkano? 1.8.
1,800. Ayan, mga ganitong ori na mga relo, no?
1.8, no?
So, mga itong mga fossil.
Yan, dito lang yan guys kay Boss Dan, no.
So, 1,800 sa mga dyan, katulad yan.
Yan.
Depende sa mga lock, no? Sa mga iba-ibang dial, yung mga, no?
Yan, white.
Yung white dial, tapos yung black dial.
Oh, yan, black.
So, ayan, bahala na kayo.
Ano, mga fossil.
So, ayan, mga fossil. So, ito. Ito naman,
Automatic din.
ano to ba? Sa mga, anong oras to?
Ano, Edifice.
ABP. Automatic to?
Oh.
So, mga automatic to mga iso.
Edifice.
Yan.
Three yan.
Ayun, so mga ito, maganda rito, oh.
Yan, automatic.
Automatic. So, magkano ang presyo ito, madam?
Oh.
Okay, oh. Ito.
2K.
2K.
Oh, basta may lens pa yan.
Oh, may list pa raw, may negotiable pa raw mga presyo ito mga iso.
Oh, 2K pero less pa rin, may less pa raw yun, no.
Gaganda, di ba? Makita mo, makina, umikot.
Oh.
Nagpapatunay, gumagana siya.
Oh, gumagana, umiikot eh.
Oh. Green dial, no? Maganda rin to, no? So, magkano ang presyo ito, madam?
Magkano?
Oh, 1.8 na lang yan.
1,800. So, maganda rin to, no?
1,800.
So, 2,000, no?
Oh, 2,000, no.
Oh. Yan, ito maganda to. Stainless to, guys, oh.
Oo nga, no.
Ito, 2,000 rin to. Hindi, magkano po, madam? 3,500. Anong relo to, madam?
Ano?
Dapat sa malinaw mata mo, dumikit ka kasi dito parang Breitling.
Leng.
So, 2,500?
Breitling.
3,500 daw.
3.5 sa Breitling, guys.
Tulungan mo siya, yung bibingin na sa tulong. Lumalayo ka sa akin. Ayaw mo.
Hindi.
<laughs> Joke lang.
Ha? <laughs>
Yan, ito, madam. Magkano? Ay, oh, Omega.
Hmm?
Omega.
So, magkano ang presyo nito?
Ano rin yan? Omega.
Ha?
Magkano, magkano?
So, 2,800.
2.8 sa Omega.
Yan, so, Omega.
Lakasan natin boss natin, Tony Vlog eh, no?
Yan.
Hindi raw tayo naririnig.
500 sa mga ganitong ori na relo. Ito, 2.5 mga Rolex. Ito si Miming, magandang umaga. Tanghali na, tulog ka pa ha.
1.5 yan sa
So, yung mga Rolex natin mga guys. So, ito, 2.5. Mga 2.5 itong mga Rolex.
2.5.
Ito, ano to, mataas to.
3,000 yan.
3,000 Rolex natin pang babae guys, oh. Yan. Rolex 3,000.
3,000 Rolex. Tapos,
So, ang dami dito mga pagpipilian dito.
ano pa?
So, 3,000. Ito mga ganito.
5 lang yan.
2,500 lang to sa mga ganitong ori mga guys, ha.
2,500. Rolex din.
Rolex din. Yan. Ito mga dito, tag 3,000.
Pambabae, no?
Babae yan. Hindi, ito lang.
3,000.
Ito lang yan ang iba.
Ah, ito lang.
Oo.
Ah, ito lang 3,000 sa mga ayan.
Stand bezel.
So, Rado natin, madam.
Yan.
Magkano ng mga presyo ng Rado natin? Rado.
1.5 lang yan. 1.5.
5. 5 ang presyo ng mga Rado natin.
1.5 sarado. So, dalawa yan, no?
So, ito mga guys, so itong lamesa, no?
Isang blue dial.
Gumagana yan lahat. Gumagana, oo.
Gumagana lahat. Pati yung mga bilog sa maliliit
Gumagana lahat, no?
Oo, mga bilog maliliit.
yan.
Gumagana yan.
Oh, gumagana yung mga liliit na yon.
Gumagana yan. Oo.
Oo.
Yan.
Oo, gumagana yan.
Oh, yun, oh, gumagana, oh.
Oh, yun, no? Oh, di ba?
So, 1.5 lang.
Gumagana. 1.5 lang guys. Oh, yan.
Oh, 1.5 lang yan.
1.5 lang yan, guys, ha.
Oh, gumagana yan, ha?
Gumagana.
Yan.
Oh, yun.
Diba? Ikot-ikot.
Ayun, umiikot, oh, 1.5.
Gumagana. Yan. So, itong lamesa dito yung ano.
Latag niya.
Dapat tayo dito sa mga has tayo guys.
Yung malalaki.
So, magkano ang mga presyohan to?
2.8 lang yan.
O, Rolex din.
Rolex din.
2,800.
2.8.
Explorer yan. Explorer to. 2.8, oh.
Explorer yung isa.
Explorer yun.
2.8.
Explorer to. Yan, Daytona.
2,800.
Mga naghahanap ng Daytona Rolex.
Ah, Daytona
Yan, 2.8 lang
Solar Rolex.
Rolex.
yan.
Daytona Rolex, no?
Ayun mga guys. So, mayroon tayo ng mga solar Rolex.
Oh, Rolex Daytona yan. May mga
Mga guys, kung
Daytona.
Submariner. Oh.
pag naghanap kayo ng mga solar Rolex. Solar ba?
Solar.
Ano ba?
Daytona.
Rolex Daytona.
Ay, ito na.
Daytona.
So, Rolex.
Magkano, magkano, magkano?
Ayan.
Ito, 2.8 lang yan.
2.8 to.
Oo.
Baka hindi ka na magbura naman mo na. So, ito mga ganito magkano ito mga
Ito, tig 2.8 to.
Ito, 2.8 lang yan.
Yan, tig 2.8 yan.
2,800 din ito mga guys, sa mga ganitong oras. So, anong relo to? Rolex din, no?
Yan. Oo, Rolex din to.
Rolex
Oh,
Rolex din.
Daytona, no?
Yachtmaster yan. Maganda yan.
Oh,
Ito yung bestseller ngayon.
oh, yun ang ano na ngayon, yun.
Ito.
Ano yan?
Oh.
Yung
Rolex.
Ito, Sprite, Rolex GMT.
Yun, no?
GMT2 yan.
So, magkano?
Ito, Pepsi.
Yun, magkano to? Itong Rolex na.
Oyster strap na yan. Meron ding Sprite na oyster strap.
Yun, no?
Ito, Jubilee strap.
Oh, yun. Magkano to, madam?
2.8 lang yan.
2.8.
2,800 lang mga Rolex na ano to mga isa.
Yan, no?
So, wait lang. So, tingnan natin ilalim. Ayan, sa mga about ng mga ano. So, ganda mga dial dito, guys.
Oh, yan. Kung bibili kayo ng relo, dito lang kay Boss Dan, no?
Ito, mayroon tayo dito mga green dial.
Ano ba yung isa?
So, 2,800 din mga sa Rolex din dito.
Rolex din. Oh, Rolex din, ha.
Mga Rolex yan. Sa mga about mga Rolex, so yan.
2.8 din. Omega.
Omega. Magkano?
Same lang.
Ha?
Same lang.
Same lang, 2.8.
2,800 lang. Yan sa mga.
Same lang, 2.8, no?
So, ito.
Pati ito.
Yan.
Yan.
Kaya mag Hot Moon.
Ito, Half Moon. Oh, Omega Half Moon. Si Master Half Moon yan.
Omega Hot Moon Master.
Oo.
So, magkano, madam? 2,800 lang din.
2.8 lang din yan.
Yan.
Pati to.
2,800 din. Yan, yung ganong ore, yung ganong lock na.
2.8 din. Tig 2.8 to.
Ito lang, oo.
Yan, tig 2.8 to.
Yan, 2,800 lang ito mga hilera ito mga isa.
Ito. Oh, 2.5.
2.5.
2,500.
Plain, yan. Mga plain.
Yan, ayun, 2,500. So, ang
2.5.
Oh.
anong tatak natin ito, madam? Omega din, Omega.
Omega din yan.
Omega.
2,000.
Oh. Oh.
Ayan, so mga, so ito, madam, mga katulad nito.
Yan, Omega, oh.
Look.
Ayan, 3,000 yan.
3,000. So, ayan, titigan natin mabuti muna ha. So, about ng mga 3,000 na relo.
Magana yan lahat.
Oh, gumagana rin na yung pati bilog yung maliliit dyan.
Oo. Magana yan lahat.
Ang tatak nito, madam?
Ayan, tag.
Maliit. WR.
F1.
Tag Heuer.
Oh.
WRFY. Yan.
Formula 1 yan.
Kaya pala F1 kasi
Magkano?
Ito din.
Formula 1.
Magkano to?
Ayan, 3,000 lang yan.
3,000 mga guys, 3,000 ang
3,000.
Ito din, 3,000
negosyo. So,
Yan sa green
din.
lahat ng presyo nito mga guys, negotiable pa naman din.
dial. Ito 3,000 din.
Oh, mga negotiable pa yan. Oh.
Oh.
Yan guys, oh. 3,000 nila dyan.
Ito, madam. Ano naman to?
Ah, tag yan.
WR. So, magkano?
Oh, Aquaracer.
Torres, magkano?
2.5.
2,500.
2,500 ito mga guys.
Aqua Racer.
Pares lang din. Hanggang dito.
Oh, ito naman.
Ito, magkano ito, madam?
2.6 yan, gold.
Magkano?
2.6.
2,600.
2,600. Yan, sa mga about mga ito, 2,600. Torres.
Anong relo yan, Tony Vlog? Aqua Racer.
Aquaracer.
Alto Racer. So, ito. Magkano naman to?
Ito, 4.
4K.
4,000.
Oh.
Ayan, so, yan, ganitong ori ng mga relo natin mga guys. So, 4,000.
4,000.
Negotiable pa.
Oo.
Yan, negotiable pa. 4,000. Si boss, pili-pili lang po ba kayo? Okay, so mga ayan, so ito maganda ito mga guys. So, 3,000 din ito mga guys sa mga ganitong ori, no?
Ganda, no? Oo.
So mayroon naman tayo rito. Ito maganda rin itong lock nito. Anong relo ito, madam?
Tag, Aquaracer.
Tag viewer. So magkano ang presyo nito?
Tag Heuer din.
3,000 din.
Ayan, 2,000.
2,000.
2,000, no? 2,000. So pumunta rito kasi ano,
Ito, 1.
4,500.
4,500.
4,500.
Negotiable pa ang presyo nito.
Seiko 5.
O, Seiko 5. Yan ang ilalim guys, oh.
Automatic, oh.
Yan,
Ganda, oh.
Automatic to mga guys, oh.
magat yan.
Ganda ng likod, no? Kitang-kita.
Kitang-kita.
Machine.
Basta ito lang yung naiba.
4,500 dyan, guys, sa Seiko.
4,000. So itong hilera to, 4,500 itong tatlo na to.
Oh, lahat yan to.
Lahat? Ito to.
Oh, yan, lahat na yan.
Oh, lahat ng presyo to guys, oh. Yan.
Yan. Tik 4,500.
Oh.
So hilira na to sa
Oo.
Oh. Lira na to sa 4,500.
4,500. Oh, 4,500 yan.
Ito yung 4,000. Ito, 4,500 yan.
Seiko 5 din.
Oh. Yan.
Magkano, magkano?
4,500 din.
4,500.
4,500. Yan. 4,500.
Oh.
2,000 mo yan sa mga yan, mga
Oh, 4,500, no? Wow, ganda, oh.
so mga guys, ito mga guys, mabil mo lang talaga to, makita mo sa personal ito, pumunta ka para malaman mo kasi mahirap yung sa ano eh.
Pumunta ka dito, no? Titingnan mo lang.
Titingnan mo lang sa video.
Oo. Pwede mo panoorin.
Panoorin, pero pumunta talaga mas maganda.
Pwede, tapos punta talaga kayo para makapili kayo.
Ang bigat nito guys. Sa mga hilira to mga guys, 4,500 no, sa mga ganito. Pero pinapakita lang natin yung mga lock off saka yung mga dial, no?
No. Oo.
O mga iba't ibang mga dial mga guys, yung mga about ng mga
Oo, di ba? Pero mas maganda puntahan talaga nila rito.
punta talaga. Dito lang, wag lang naman kayong pumunta iba.
Oo, hindi na ako pupunta na iba.
Dito lang kay Boss Dan.
Siyempre.
O dito, siyempre hindi natin ligtaan naman yung
Oh.
Ito lang yung 4-5 ah.
Si ano to, Seiko Divers, no?
Seiko Diver,
O, tingnan mo, Seiko Driver natin, no?
Oh, 3.8 negotiable pa daw.
3,800. Negotiable pa. Ang ilang, malabo na mata, ilang meters guys?
200.
200 meters na pwede natin ilublob sa tubig, no?
Oh.
Lalim, pwede magsisid. Sa mga seaman dyan. Mahilig talaga sila dyan.
Oo, siyempre nasa dagat eh.
Mga seaman, dagat nga sila eh.
Oh, dagat eh, no.
Kaya yan, pang sisid na sa dagat.
Oh, 200 meters.
200 meters ang lalim ng dagat na pwede ni sisirin na pwede pa, komportable pang matino.
So, oh. Magkano ulit dyan?
3,800? Oh, yan, 3,800.
3.8, no?
Oh, 3. So ito,
3,800.
Ito yung 4-5.
katulad nito.
Ito yung 4-5.
Ay, ito yung Seiko Divers na mga isa na mas mataas din.
Same lang yan, oh. Same lang yan.
3 meters naman to. Alam ko, 3 meters. Pakitingin po, madam. 3 meters.
200 meters.
200.
200 meters. Oh, 200 meters po mga Seiko Divers mga guys.
So,
So, ang lalim, 2 meters naman ang lalim nito. So, 4,500 ang negotiable pa ng mga presyo ng mga guys. Ayan. Ah, maga?
3, 3.8,
3-8.
Ah, 3,800 lang. Sorry po.
3,800.
Oh, 800. So, po ito po, madam.
Yung tatlo.
4-5.
Ito yung 4,500.
Oh, ayan, 4-5.
Yan tatlo.
Ayun. Yung tatlong piraso, ito po yung tag 4,500. Ito yung Seiko 5 na ano, diver.
Sports.
Sport. So, ito po ang presyo, 4,500 sa mga lock na yung mga guys.
Ito, paddy.
Oh, yan. Ganun din. So, mga presyo nito, 4,500 sa mga guys.
Pares lang. Tig 4.5.
Ayan.
4.5 ang presyo.
4,000.
Yan, 4.5 ang presyo, no?
1-8 na lang yan.
1,800 itong Rado lang itong mga guys. May mga diamond sa loob, no?
Oo.
Napakaganda.
1.8. Oh, Rado, 1.8 do.
1,800 lang. So, pag naghanap naman kayo sa mga about na mga tungkol natin to sa mga pamporman, pwede na pag magloko-loko.
Pampormahan. Oo, pwede, pwede.
Mahigit-higit na to sa mga 1/4 ang bigat nito, mga tinatawag Invicta.
Yun, no?
So, automatic to, boss?
Invicta. Automatic.
Battery.
Mga quartz lang, no?
Ito yung automatic.
Quartz na Invicta.
So, ang presyo nito, 4,500 negotiable pa. So, naghanap kayo mga katulad dito, mga Invicta natin, no? Hindi pa rin nagbabago ang presyo kasi napakaganda naman kasi talaga, guys.
Gold. Yun.
Solid.
4.5.
Yan, 4,500 negotiable.
May blue dial, gold, no?
Okay. Yan.
Yan, no? Dami dito, guys. Dito lang kayo pumunta, guys, kay Boss Dan, no? Sa Carmen Planas. Yan, no? Dami yung relo na to, guys, oh.
Yan. Sabay ba? Oh, tama na, ayun, oh.
Ha? Yan. So, dito na kayo pumunta, guys, no? Sa mga relo ni Boss Dan dito sa Carmen Planas, no? <laughs>